Kaya naman ang pagkasarap ng fishball na to mga kakulot. Dito lang yan kay Kuya Arts, Wow Fishball, the original. At ikinasal nga pala ang kanyang anak. Pumunta nga pala kami mga kakulot sa kasalan ng aking pamangkin. Umagang umaga pa nga lang ay pumunta na kami dito sa venue. At pagkapunta namin dito, nakita namin yung food cart ni Kuya Arts, yung sikat na fishballan dito sa Pinamalayan Oriental Mindoro. Dito nga pala mga kakulot sa Zidling ginanap yung reception. Kasama ko nga pala pumunta dito si Mama at si Papa. Napakabait nga pala nitong pamangkin ko, talagang pinaglagay pa ako ng juice. Alam nyo ba mga kakulot, nakakatuwa itong kasalan na to? Dahil ang mga bisita habang naghihintay ay may libreng fishball. Tapos unlimited ba? San ka pa mga kakulot? Ito nga si Ate Mika Channel, nakitusok-tusok na rin. Napakasikat nga pala nitong food cart nito ni Kuya Arts Wow Fishball. At talaga naman pinipilahan ito sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Makikita nyo nga pala ito alas tres ng hapon, malapit sa plaza ng Pinamalayan, harap lamang ng pilot school. At talaga naman kapag natikman nyo to, talaga mapapawaw kayo sa sarap. Alam nyo ba, napakadaming pumipila doon, ang daming bumibili. Kahit nga naka four wheels, tumitigil para lang matikman yung fishball ni Kuya Arts. At marami ding nagrerenta sa kanila kapag may kasalan. Alam nyo ba mga kakulot, pagkarating ng pagkarating nila pagkatapos ng kasalan, dumiretso agad sila para magluto. Hindi ko nga alam kung bakit sila nagluto dyan. Ay naka-uniforme pa sila, naka-Amerikana, naka-bihis. Ang alam ko pag ganitong kasalan, ang mga magulang diretso agad sa reception, pero hindi. Iba talaga si na Kuya Art tapos si Ate Mary Jane, talaga naman nagluto muna sila bago sila pumunta ng reception. Ganito po kasi yan mga kakulot. Sobrang daming bisita dito sa kasalan, kaya ang unti ng mga nailalagay na fishball. May kinuha naman silang tagaluto, kaso nga lang ay hindi ganun karami ang kanyang nagagawa. At syempre mga kakulot, to the rescue si na Kuya Art at Ate Mary Jane. Sila lang naman talaga ang biyasa dito sa paggagawa ng fishball, kwek-kwek at iba pa. At talaga naman kapag gumawa sila, talaga naman mapupuno ang lagayan. At hinding hindi ka mauubusan kahit unlimited pa yan. Ilang years ba naman nilang negosyo to, talaga namang magagamay na nila yung business na to. Alam nyo ba mga kulot, since college nandito na to. Ilang dekada na rin to mga kulot. Siguro yung mga nakikitusok-tusok dati ay may mga anak at mga apo na. Nakakatuwa lang isipin, talagang sumikat na itong fishballan nila. Nakaka-proud yung ganitong magulang mga kulot. Timong kasalan mo, talagang kailangan nila magluto. Bukal naman sa loob nila yung ginagawa nila mga kulot. Ayaw lang talaga nilang maubusan ng mga kwek-kwek yung mga bisita at ayaw nilang magutom. Ganyan ang mga magulang, talagang full support sila sa kanilang anak. Nakakatuwa nga silang panoorin dito mga kulot. Talagang ini-enjoy nila yung ginagawa nila. At ako naman habang nanonood sa kanila, kumakain ako. Ang takaw ko nga dito. Unlimited ba naman? San ka pa mga kulot? At ito na nga mga kulot, dumating na yung bagong kasal. Si Renz at si Eileen, ang aking mga pamangkin. Congratulations both of you. Humayo kayo at magpakarami, ika nga. At maraming salamat sa pag-invite dito sa akin. Napakaswerte mo pamangkin dahil may napakasupportive na magulang ka. Yan nga pala si Mama at si Tia. Ito nga mga kulot, papasok na kami sa reception at i-congratulate natin ang bagong kasal na si Renz at si Eileen. Parang kailan lang napakaliit pa ninyo.
<laughs> Parang ang tanda ko na mga kakulot ha. By the way, by the way, enjoy your day mga pamangkin. Pakaganda nga pala ng reception mga kakulot. Ang galing nila mag-ayos. Dito lang yan sa Seedling. Napakasimple lang pero elegante. Ha, meron palang ganun. At ito na nga, papasok na ang bagong kasal. Ang sarap nilang makita mga kakulot. Talagang sobrang nag enjoy sila sa bawat isa. At talagang makikita mong mahal na mahal nila ang isa't isa. At ito nga, nagsimula na ang program. At ang M C namin ay si Irish Malahakan, ang aking pinsan. Napakagaling nga na M C ni Irish. Talagang maraming kumukuha sa kanya. Mapa-birthday yan naman yan, kasalan, at kahit anong event pa. Anong sarap man ding panoorin ng dalawang mag-asawa na to. Talaga naman makikita mo, ini-enjoy nila yung araw nila, araw ng kasal nila. At ito nga, picture-picture na tayo mga kakulot. Pagkatapos, kainan na. Napakasarap talaga ng mga pagkain dito mga kakulot. At talaga naman mag-i-enjoy ka sa pagkain dahil sa sobrang sarap. At makalipas ang ilang oras mga kakulot, tapos na ang kasalan. Siyempre, hindi makakalimutan ng pagbitbit ng pagkain pa uwi. Maraming maraming salamat sa panonood mga kakulot. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!